Hi guys! Welcome back to another YouTube video. So ngayon, maglalaro tayo ng Endless Nightmare. At itong laro na to ay matagal na naka-install sa sa cellphone ko. Kaso, hindi ko lang siya nilalaro. Hindi ko siya nare-record gawa ng wala akong time, gawa ang daming activities sa school. Pero dahil ngayong mag, malapit na mag-Christmas break, at tapos na yung mga lesson at activities na pinagawa at naipasa ko na rin, ay nagkaroon ako ng time para laruin tong Endless Nightmare na ito. At yun, yun, sisim-, bago ko simulan nga pala, ah, huwag niyo kalimutan mag, ah, i-like, mag-subscribe at i-comment kung ano pang laro yung gusto niyo makita ko, nyo sa next video ko. At yun na, without further ado, let's start. Mm. First person floor. James can avoid danger by hiding, but remember not to let her see where you are hiding. Otherwise, oh, may taguan. Ay, may tagu-taguan, bo. Diyos, ayun. Ah, pulis ako. Oh, fudge. Papasukin niyo ako. Oh my. Ano nang nangyari? Wala pang... Please, wag ka manggugulat. Pusang gala. Paano kunin yung camera? Hula ko lang talaga. May multo sa likod ko. Hindi ako nagbibiro. Wah. Oh, may multo nga. Alam ko manggugulat ka, hindi na ako magugulat. Boy, halata ko na. Seryoso. Na hindi mo na ako magugulat. Corny. <laughs> A triangular key. Forget where to start. There are always unexpe-, inex-, inexplicable locks and keys at home. Oh, ano ba nangyari? Ano tayo? Ano to? Hmm. Bawal ba tayo lumabas?
Nakalock din to. Ah, so sa taas nga tayo. Ako. Na hindi ako magugulat sa'yo, bro. two, three, seven. Oy! Oy! Tago! Oh, ang creepy mo, bro. Paano pag lumabas ako? Patay kaya ako? <laughs> The photo of Lisa and I, which was taken on the wedding day. Ba't mayroon na dito nakahiga? Wala to ah. Hallway to kanina. No, nawala siya. Hindi pa rin ba to yung master's bedroom? Nalilito ako kung saan ako pupunta. Ay! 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 Ano yan? This is Lisa's phone with an unread text message on it. You should have a good talk with your husband. Oh, cheating? Cheating? Is this cheating? Bro. Okay, lalayo na ako. Alam ko may manggugulat dito. Ay! Halata naman eh. Ano bang ginagawa ko sa sarili ko? Wala na akong pake, wala na akong pake, wala na akong pakialam sa inyo lahat. Wala na akong pakialam sa inyo lahat. Divorce! The divorce verdict between Lisa and me was issued by the court three months ago. Lisa has given up the child custody. Oh. Pero sino ba talaga kasi pumatay? Oh my. Wala nang pakialam kahit magulat kayo. Seryoso, no joke ako. Hmm, bumalik na tayo. Nakapikit ako guys, sorry. Kinakabahan kasi ako eh. Ay! Ba't may aso? Sinusundan ba ako ng aso? Let's go! Wala na akong takot sa inyo, mga mothers. Nasa na ang badge.
Wala na akong pakialam, boy. Two homicides occurred yesterday in the country. Huh? County? The victims were the well-known photographer Lisa and her daughter Amy. According to the police, the two deceased. Oh, may pumatay nga sa kanila, bro. Okay. Binato ko na doon. May aso ako sa tabi ko. Nasaan siya lalabas? Guys, ano ba yung nagbubukas? Ba, ayoko na. Natatakot na talaga ako. Hindi ko kasi siya nakikita. Naiinis ako. Kailangan makita ko siya para mag-adapt ako. Kala ko yung ano, multo. Nagbukas yung pinto eh. Parang loko tong asong to eh. May nagbubukas sa may taas eh. Grabe. May hallway dito. Ano ba to? Ah, dito na ako galing. Ayun yung badge. May naririnig ako oh. Aawayin ba siya ng aso ko? Boy, ayun yung aso. Uy, anong ginagawa mo? Okay. Bro, anong ginawa ng aso? Nakaupo lang dyan ah. Okay. Maririnig naman natin siya kapag malapit siya sa atin. Pag pumunta dun siya sa kabila, lalabas ako dito. Okay.
Oh my gosh. Wow, ang bagal niya guys. Pababain natin siya. Ay, meron pala dito eh.
I have smelled alcohol on your breath.
Well, I, I have not
Not.
Nasaan siya?
So I, I
Ayun siya. Wow! Ayun o, tawalan mo. Awayin mo boy. Inaway niya? Okay, doon siya napunta sa maingay. Ah, sa mas maingay siya mapupunta. Let's go.
because it is
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Ano to? Please bad shape. Okay, use. Okay, okay, okay. Need parts of taser gun. Ayun na siya! Wow! Sinapyan na siya, guys. Awayin mo, awayin mo. Guys, awayin niyo siya. Nasaan siya?
I have smelled alcohol on your breath.
Well, I, I have not
Ayun pala yung screwdriver eh. Oy! Ang creepy mo, boy! Oh, alam ko, boy. Ba't may tuturo sa akin? Tinuro niya kung saan ito yung gagamitin yung screwdriver. Okay, takbo, takbo. Uh, takbo. Bilisan mo, bro. Bro, ang bagal mo naman, bro. Ano yan? Okay. Uy, saan siya? Bababa ba siya? Wah! Hi. Boom. Patay ka? Nice one. Patay siya, guys. The smoker is very delicate. It should be a precision instrument. The floor bell in the corridor is too old. The clock might stop at the moment.
Okay, flashback na naman. Flashback, okay. Okay. <sighs> Okay na yon. Tapos na tayo sa flashback na to. Ay, hindi pa. Ano to? Wow! Ay, ito na. Bumalik tayo sa flashback. Ay, sa totoong buhay. Uy, may dugo! Happy birthday. Oh my. Sabi, happy birthday daw. Hindi na naman birthday. Dito lang rin naman ako pupunta. Tadan! Dilim. Tin wire is usable. You can use it to hook something. Ah, yung sa taas! Oh no, nasa flashback tayo, bro. Uy! Hello! Manggugulat ka ba? Gulatin mo na ako. Sige, ito na. Nasa taas. Wala mo na naririnig na yapak. Dito yan, nandito yan. Ito yung i-hook ko. Okay. Anong password? Z C J two oh eight. Z C J two oh eight. Ay, hindi ko pala kailangan tandaan. Okay. Patapos na ata tayo, guys. Oh, pusang gala. May basement pa. Uy, nasan siya? Ay! Nasa baba. Ay, punyat. Wala na. Stuck tayo, boy. Hindi. Yes, yes. Let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Let's go, guys. Let's go. Nagulat ako. Nasa tabi ko. Ang dami na naman explorin. Ayun, taser bullet. Nice, man. Gusto ko siyang barilin na lang. Okay. Maligalig ka. Maligalig ka. Nasaan na yun? Pog. Flashback na naman to.
Amy's? Ah, sa kanya to, boy. We visited Amy that night, that day, and brought her a new partner. She wasn't been, she hasn't been so happy for so long. Ah, ikaw yung alaga ni Amy. Yes, yes, sir. May bullet. Ito. Ay, ito pala. Pusang gala, ano yun? Akala ko. Wala, wala pang, wala pang step. Wala pang footstep. Ito, crowbar was flashback. Ang creepy, ayoko talaga na naririnig yun. Pag nakakakuha ko ng kung ano. Ano to? Tunnel? Bro. Uy, may multo. Hi. Ay, ayun yung nagugulat eh. Nick Lee. Si Nick Lee, age forty-two. Occupation writer, suspected first-degree murder. Prosecutor files show that Nick Lee was suspected of two first-degree murder felonies. The two victims were Lisa. Oh, si Nick Lee yung pumatay. Eh, sino yung naghahabol sa multo? We don't think Nick can recognize himself. Sometimes he is a police officer, James. Sometimes he's someone else. Oh, although he's not good. But, oh no. Huwag mo sabihin, huwag mo sabihin sa akin na ako yung pumatay. Ayan o, dissociative personality recognition disorder. Like yung ano, ayun ba yung multiple personality? Like, yung mag-iiba ka ng, hindi, I mean, nag, like, ibang personality ka, like, hindi mo maaalala kung, si, kung anong ginawa nung, ano mo na yon, part mo. Kasi sabi dito, we don't think Nick can recognize himself. Sometimes, he is police officer James. Eh ako yun ah, si James ako ah. Nakita ko dun sa ano card. Boy, ako yung pumatay. Ang, ang grabe, boy. Oh. May nagbukas. Wala, ako yung pumatay sa kanila. Is, ah, si, yung nagmumulto sa akin yung nanay. Ako yung police officer James na mayroon dissociative disorder, personality disorder. Oh. Grabe yung plot twist. Gulatin niyo na kasi ako.
Bro, ako rin yung tinuturong pumatay eh. Boy. Ano to? Nagkukunwaring pulis lang pala to. Nagkukunwaring pulis. Ay hindi, siya rin pala gumawa nito. Dahil sa ano niya, disorder niya. Gumawa siya ng fake card. Ayun oh. Ay! Kanina gamit natin si James. Gamit natin si James. Siya yung karakter natin. Ngayon si Nick na tayo. Yung totoo. Kasi tayo si Nick. Yung totoo. Tapos sometimes he pretend to be a police officer, James. Tas who is James Douglas? So hindi niya nakilala si James. Ibig sabihin si Nick na tayo. O kaya pala tayo minumulto kanina kasi. Oh hell na, may multo na naman dito. Take the evidence from the cake. Boy, ba't nasa cake yung evidence? Hello? Oh my gosh. What? Wala akong bala. Woman's ring. Find Amy. Ay! Nasa baba si Amy, nandito sa basement. Taas, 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 taas. Bilis, bilis. Flashback. Okay, alam ko na to. Ay, ang dami nila. Ba't nandito sa likod? Ay, nandito ako. Ay, ito, may pinto. Amy? Wala akong tataguan. Nakakatakot. Wala akong taser, wala akong taser. He's about to suffocate. Hindi ako mamatay, boy. Marami pa akong gusto sa buhay. Ano to? I'll live forever. Wow! Ayun na siya, hinabol na ulit niya ako. Let's go! Uy, ang aga mo! Ang bilis mo! Titignan pa lang kita eh.
Why is there blood on you? Boy, titignan ko lang siya noon. Titignan kung na gaano kalapit. Ang bilis niya maglakad. Nahanap ko na siya. Uy. Ang dilim oh. Sa tingin mo ba may makita ako? Ay, paakyat pala ako. Ano to? Ang peaceful naman niya. Na may manggugulo pa rin dito eh. Ano to? Hmm. Hindi ako medyo natakot. I mean, nag- nagugulat ako sa mga ano, sa jump scare syempre. Tsaka yung sa babae, nagulat ako baka ang lapit bigla niya, sinilip ko. Eh, ang layo pa niya. Pero yun nga. Ay, yan, yung cutscene na hinihintay ko. Mamaya na pala ako magbibigay ng remarks. Si Amy. The end. Ah, hindi. Hindi pa to. May part two to nakita ko sa Play Store. Kung gusto niyo laruin ko yung part two, i-like niyo lang. Huwag kayo ma- huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-like. Pero yun nga. Sa hospital alam ko eh, may barilan na nga dun eh. May special ending. Ah, kung maabot to ng fifteen, fifteen likes, ah, lalaruin ko syempre yung normal difficulty. Tapos, try ko rin laruin yung nightmare kung kaya ko. Pero hindi yan. Ako ba? Hindi, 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 hindi ko matatapos yung nightmare. At yun nga, yung bibigay ko na yung remarks ko. Ah, ang ganda siya. Ang ganda nung plot twist niya sa huli. Naakala natin may nag-murder talaga sa pamilya niya. Tas pulis tayo. Pero yung pala is meron tayong ah, yung dissociative Uh, personality disorder na nagiging split personality. Ayun, split personality pala. Hindi tawag dun. Yung tawag dun, split personality. Yung si James, tsaka si Nick. Tayo talaga si Nick, tas si James, nag-ipapretend lang tayo minsan ng tayo ay police officer na James ang pangalan. Yung una, yung part na una nila, yung hinabol tayo. Ay, yung part na yon is si James yung character natin. Hindi to natin alam kung ano nangyayari. Kaya akala natin police tayo. Pero nung nalaman natin sa dun sa may interrogation room ba yung parang interrogation room, nalaman natin na tayo pala talaga si Nick. Tapos yun, pinatay natin. And yun, ang dark. Ay, ang dark tuloy. Ang, oh, madark yung plot twist niya sa huli. At yun lang, kung nag-enjoy kayo sa kakanood na magulat ako, huwag niyo kalimutan i-like, share, at i-subscribe niyo na rin. Ang fifteen likes, difficulty normal. Ah, yun lang. I-edit ko pa to. Wala na ba akong sasabihin? Ayun, na-achieve ko na rin pala yung sub-goal na fifty. Ang next sub-goal natin ay syempre one hundred. Uunti-untiin na natin to. Lang. Yun lang. Bye-bye. Next time ulit. Pew!